Mga kalaki, tignan nyo kung gaano napakaganda po ngayong alas 2 ng hapon ang pinasyalan ko po rito sa papunta po ng Aurora po. Ayan po mga kalaki, yan po yung tulay. Tapos may mga, ayan po makikita nyo. Tapos ayan po sa kabila, meron din pong mga kubo doon, di ba? Ang ganda. At syempre po ngayong alas 2 po ng hapon, ibibigay ko na po sa inyo ang mga 4-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. India, 1972, Philippines, 3346, Thailand, 2287, Taiwan, 3130, Malaysia, 6479, Dubai, 2873, Hong Kong, 1160, Singapore, 8426, China, 1395, Texas, 2245, Israel, 3138, Las Vegas, 8397, Alaska, 2277, Saudi, 8544, Japan, 3130, Italy, 1489, Germany, 2926, Korea, 0795, Greece, 1283, Canada, 9277, Mexico, 3138, Australia, 7277, at New Zealand, 1069. Ayan po mga kalaki, ang kagandahan po sa amin dito. Napakadami pong pasyalan, nakakainggit po. Ayan po mga kalaki. At yan po ang mga 4-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 2 ng hapon, kainitan. Para po yan sa inyo. Good luck mga kalaki.